Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang katatagan ng mamamayan ng lalawigan ng Isabela sa gitna ng pananalasa ng anim na sunod-sunod na bagyo sa bansa. Sa isang talumpati, pinuri ng Pangulo ang tibay at pagkakaisa ng mga Isabelano sa pagharap sa hamon ng mga epekto ng climate change. Tiniyak ni Marcos na puspusan ang ginagawang rehabilitasyon ng gobyerno sa mga pamayanang tinamaan ng bagyo. Prioridad din anyang tulungan na makaahon sa kahirapan ang mga magsasaka. Dumalaw sa Isabela ang Pangulo para mamahagi ng Certificate of Land Ownership Award. Mahigit tatlong daang agrarian reform beneficiaries ang makikinabang sa apat na raan at limampu't anim na C L O A at electronic titles. Aabot naman sa mahigit one point one five billion pesos ang halaga ng utang na aakuin ng gobyerno sa pamamagitan ng ipinamahaging Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Patuloy ang pagdating ng tulong para sa mga nasalanta ng mga nagdaang bagyo mula sa ibang bansa. Sa Batangas, namahagi ang United Arab Emirates ng food boxes para sa mga pamilyang biktima ng bagyong Kristine. Ayon sa D S W D Calabarzon, pinangunahan ni First Secretary Obaid Ahmed Al-Shehi ng Embahada ng U A E sa Pilipinas ang pamamahagi ng mga food boxes sa bayan ng Agoncillo. Bahagi anya ito ng humanitarian aid ng U A E para sa mga lugar na apektado ng mga kalamidad. Namahagi rin ang U A E ng tulong sa mga pamilyang sinalanta ni Kristine sa Lemery, San Nicolas, Talisay at Laurel sa Batangas. Umabot sa tatlong libo't pitong daan at limampung food boxes ang naipamahagi sa limang bayan. Sa tala ng Department of Social Welfare and Development, sumampa na sa halos dalawang milyong food packs ang naipaabot sa mga apektado ng magkakasunod na bagyo mula sa Bagyong Kristine hanggang Super Typhoon Pepito. Kabilang sa mga rehiyong pinakamalaki ang pinaglaanan ng tulong ang Bicol Region, Cagayan Valley at Central Luzon. Tiniyak naman ng D S W D ang tuloy-tuloy na pagdadala ng food packs para sa mga biktima ng bagyo. Inilunsad ng Social Security System o S S S ang Immediate Calamity Loan Assistance para sa mga biktima ng mga nagdaang bagyo. Maaring kumuha ng tulong ang mga miyembro at pensyonado mula sa Calamity Loan Assistance Program o C L A P.
Batay sa circular ng S S S, makakatanggap ng tulong ang mga aplikanteng nakatira sa mga lugar na nagdeklara ng state of calamity noong tumama ang mga bagyong Kristine, Marce, Nika, Ofel at Pepito. Makakakuha naman ang mga pensyonado ng Social Security at Employees Compensation ng tatlong buwang katumbas na paunang pensyon. Para makakuha ng loan mula sa C L A P, kailangan nakarehistro ang miyembro sa website ng S S S. Dapat meron ding thirty-six monthly contribution, walang pasong loan o final benefit claim at pasok ang contribution requirements batay sa kanilang membership. Babayaran naman ang loan sa loob ng dalawang taon simula sa ikalawang buwan matapos itong aprobahan at papatawan ito ng ten percent annual interest rate at kaltas na prorated interest. Maaari naman na mag-apply ang mga miyembro sa C L A P sa pamamagitan ng kanilang My S S S account sa website ng S S S. Sa ibang balita, inuobliga na ng Korte Suprema ang mga abogado na magbigay ng libreng serbisyong legal sa mga mahihirap na Pilipino. Inaprubahan ng mataas na hukuman ang mga panuntunan para sa U L A S o Unified Legal Aid Service, kung saan inaatasan ang mga abogado na magbigay ng pro bono na tulong legal sa loob ng anim na pung oras kada tatlong taon. Kabilang sa maibibigay na tulong legal ay representasyon sa korte, legal counseling, pagbuo ng legal documents, developmental legal assistance, at pakikilahok sa mga accredited na legal outreach program. Sinumang walang kakayahan na umupa ng abogado at dumaan sa pagsusuri ng U L A S ay maaaring bigyan ng libreng tulong legal. Maaari ring magbayad ang mga abogado ng kontribusyong katumbas ng hanggang tatlumpung oras na obligasyon o hanggang apatnapu't limang oras para sa mga law firms at korporasyon. Ihuhulog ang kontribusyon nila sa U L A S Fund na gagamitin para sa mga benepisyaryo. Makakatanggap ang mga makakakumpleto ng animnapung oras ng tax incentive at credit sa ilalim ng mandatory continuing legal education habang may parusa para sa mga hindi makakatupad nito. Ipatutupad ang mga panuntunan ng U L A S simula ikatlo ng Pebrero twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven. Inaasahang tataas ang presyo ng langis sa susunod na linggo matapos ang sunod-sunod na rollback na naganap nitong mga nagdaang araw. Tinatayang tataas ang presyo ng gasolina ng seventy centavos hanggang ninety centavos kada litro, diesel ng seventy centavos hanggang piso kada litro at kerosene ng sixty centavos hanggang seventy centavos kada litro. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, sanhi nito ang tumitinding tensyon sa Russia at iba pang isyong geopolitikal. Dagdag pa ni Romero, nakakaapekto rin ang balita tungkol sa pagsasara ng ilang oil refinery sa Russia at uh, pagkagambala sa produksyon ng langis sa Norway.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Tatlumput tatlong araw na lang Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.